Master.
To our OIC SDS, Doc C&A Capello. To our Planning Officer, Sir Vincent Santi U. Araneta. To our Division ITO, Sir Kevin Marquez. To our dear EPSS, of course, nandyan po ang aming science team. Nandyan po si Doc Rosalyn C. Gadiano. And of course, ang ating pong nanay sa LRMS, Division Coordinator, Doc Mary Therese C. Castro. Sa lahat po, isa pong magandang, magandang umaga sa ating lahat. Good morning! So ako po yung na-assign sa Science Group na magbibigay po ng insight sa pamamagitan po ng malikhaing paraan. Ibibigay ko po ito sa pamamagitan ng spoken poetry. Wow! Okay. Teacher, isang prosesyong ayaw ng iilan dahil dito, di ka naman daw yayaman. Ang sagot ko naman, okay lang. Nandiyan naman ang mga sideline kong ukay-ukay. Guro, lahat ay gagawin para lamang ikay may matutunan. Sa kanilang mga kamay, kinabukasay nakasalalay. Ilaw. Sila ay ilaw na nagsisilbing gabay sa daang tatahakin ng bawat estudyante na puno ng pangarap at mithiin. Seminar. Sila'y a-attend ng seminar para sa bagong kaalaman. Kaalamang teknolohiya na maghahatid ng pagbabago sa lahat ng sinasakupan. Napakalaki, napakalaki ng kanilang obligasyon at pasanin dahil maliban sa personal na problema at napakaraming gawain, ngunit subalit datapwat, patuloy na ipinabandera ng mga Pilipinong guro ang ating watawat. Ngayon, nandito ngayon sa inyong harapan ng isang gurong magbibigay ng mga natutunan. Natutunan mo, ko, nating lahat, na ito na pala ang katotohanan. Wala na ang piko, bahay-bahayan at tagu-taguan. Dahil kahit si DepEd nais sa mga guro na maging isang programmer, gagawa ng laro na nakatutok lamang sa screen. Nakakalungkot, oo, pero ito ang katotohanan. Wala na ang traditional teaching dahil magiging boring na ang pag-aaral. Sapagkat kahit saan tayo lumingon, baka sa pagbabago ng dulot ng modernong teknolohiya ngayon.
Nagbibigay ng magandang dulot sa pamumuhay ng Pilipino na siyang ginagamit halos lahat ng dako. Cellphone, computer, laptop at iba pa, siyang tumulong sa pagtuklas at pag-unlad ng ekonomiya. Ngayon, sa aming paglabas sa apat na sulok ng gusaling ito, kilala na namin si PowerPoint lalo dahil kay developer, coding, properties, label at iba pa. Susi. Ito na ang susi para sa nakaka-excite na pag-aaral, nakaka-excite na pagtuturo para sa mga mag-aaral. Kaya mga kaguro, bitbit natin sa pag-uwi ang pagbabago. Ating ibahagi ang ating natutunan dito. Dito, na kung saan ay may bagong grupong nabuo, mga gamifier ng DepEd Palaweño. Ako po, Jonamil Grace B. Fabila, Teacher 3 of ASMES, Roxas Central District, isa ng ganap na programmer. Thank you!
Wow. Thank you, ma'am. And now, I would like to invite Sir Mark R. Banquet.